Hey! What's up, madlang people?
Natawa si Ron. Yes!
Ako nga po pala si Louie Santiago, 53 years old. Ang cutie security guard ng Marikina City.
Taga Marikina.
Wow.
Security guard.
Si cute regard.
Security guard.
<laughs> Matagal na kayo security guard, sir?
Yes po, 7 years na po.
Ilang 7 years. Kamusta naman po ang trabaho?
Okay naman po.
Nagkaroon po kayo ng asawa na o hindi pa po?
Ay, hindi po. Pero meron po akong anak.
Mm-mm.
Ilan po yung anak niya?
Isa lang po. 18 years old na po siya.
Nakasama niyo yung nanay niya o hindi?
Hindi po eh. Kasi nung pinagbuntis niya po yun, gusto niya po na tumira na po kami sa probinsya. Hindi po ako pumayag kasi that time na yun, ako na po yung breadwinner sa amin. At saka, may sakit po yung father ko, bedridden po.
Oo.
Kaya hindi po ako pumayag. So, gusto ko lang po makausap. Kumbaga parang magkaintindihan kami. Pero tumuloy pa din po siya.
Mm.
So, dala niya po yung anak niyo?
Ah?
Dala niya po yung anak niya sa probinsya?
Opo.
Hindi niyo pa po nakakasama?
Hindi pa po. Pero nung 9 years old po, pinakita na po sa akin mga picture saka na sa
Ever?
Telepono nakakausap.
telepono.
Hindi niyo pa po nabibisita kahit isang beses?
Gusto ko po siyang mabisita. Sabi ko po, kahit pagpunta ko, ayaw niya, gusto lang niya, pagka lumabas na lang daw sila dito. Kasi ayaw po yun ng asawa niya.
Usap sa telepono nung anak.
Usap.
Video call, nakikita mo siya.
Video call po. Oh.
Okay. Nag-I love you kayo sa isa't isa.
Opo. Sobra. Kasi, siyempre, nakita mo kahit na through video call lang, iba yung pakiramdam.
Nilulook forward mong magkita kayo sa personal.
Gusto ko po. Sabi niya, ayaw pa daw po siyang payagan talaga.
Yeah. Gaano kahalaga para sa iyo na magkita kayo sa personal?
Sobrang mahalaga po sa akin kasi gusto ko po siya mayakap. Maramdaman yung pagmamahal na maibibigay ko sa kanya. Kahit na sabihin yung nagkulang ako. Pero yan lang po, gusto ko lang po talagang mayakap siya. Magkasama kami kahit sa isang ano lang po, mga okasyon. Actually, lagi po pong inaano na sana pag Pasko, makasama ko siya kasi mga pamilya ko makikita niya, gano'n, makakasama siya. Yun lang po.
Maraming salamat sa pag-share niyo ng istorya sa
Opo.
Thank you din po.
amin.
Kahanga-hanga po kayo, Tatay Louie.
May pick-up line po kayo?
Ay, opo, meron po.
Oh, sige po. Ano po yun?
<laughs> Miss Rosana, mangga ka ba?
Banatan niyo po.
Bakit po?
Kasi ang pag-ibig ko sa'yo, mangga galing. Yeah!
Ah!
Maraming salamat po, Sir Louie.
Thank you, Sir Louie.